Viral ang video ng isang lola habang umiiyak na nagpapaalam sa kanyang pinakamamahal na kalabaw na inalagaan niya ng tatlumpu't tatlong taon na nagngangalang Doro. Hindi lamang katuwang sa pagsasaka ang kalabaw para kay Nanay Mary, kundi anak na niya kung ituring ito. Kinailangan niyang ibenta ang kalabaw para umano sa pangangailangan ng kanyang anak. Nakapanayam si Nanay Mary ng team ng K M J S at dito niya ikwinento ang buong pangyayari sa likod ng viral video. Emosyonal pa rin na nagpaunlak ng panayam si Lola Mary. Aniya ay habang isinasakay ang kalabaw ay kinakausap niya ito at nagpasalamat siya sa ilang taong serbisyo sa kanilang pamilya. Dagdag pa ni Nanay Mary ay binulungan niya ang kanyang alaga na magpakabait sa kung sino man ang susunod na mag-aalaga sa kanya. Iyak pa rin siya ng iyak nang tuluyan ng nakaakyat ang alaga sa loob ng sasakyan. Ibinigay na regalo sa mag-asawa ang kalabaw ng may-ari ng lupa kung saan dito rin nila kinuha ang pangalan na Doro. Napakalaki ng tulong ni Doro sa pagsasaka nila sa araw-araw sa loob ng mahigit tatlong dekada. Anya, parang anak ko na siya dahil yun lang talaga ang nakakatulong sa akin. Maging ang kanyang mga anak ay lumaki rin na kasama si Doro. Itinuturing ding matalik na kaibigan ng kanyang namayapang asawa ang kanilang alaga. Habilin ng kanyang asawa bago ito pumanaw na ingatan ang kalabaw at huwag ibebenta kahit na tumanda pa ito. Dahil sa pangangailangan ng mga anak sa pera na pagdesisyonan ni Nanay Mary na ibenta si Doro at doon na nakunan ang emosyonal na paghihiwalay nila ng alaga. Noong una raw ay sinubukan nilang manghiram na muna ng pera, ngunit walang nagpahiram sa kanila. Labag man sa kalooban ni Nanay ay ibinenta na lang niya ang kalabaw sa halagang sixty-eight thousand pesos. Naiiyak na sambit ni Nanay Mary Jane, nanghihinayang ako dahil sa bait niya. Pag naaalala ko ang asawa ko na si Doro na lang ang katuwang ko sa paghahanap buhay. Saad naman ng mga anak ni Nanay Mary ay nagpapasalamat sila kay Doro dahil hanggang sa huli ay natulungan sila sa kanilang pangangailangan, maging sa pambayad sa utang nila araw-araw. Samantalang si Nanay Mary Jane naman ay patuloy pa ring iniisip ang kanyang alaga. Aniya pa ay may pagkakataong hinahanap pa niya ito na inakala niya ay naroon lang at nakatali. Malungkot raw siya na wala na siyang babatakin na kalabaw. Nagsisisi rin siya na naibenta niya ang alaga dahil wala na siyang katuwang sa paghahanap buhay. Iniisip ni nanay na kawawa ang kalabaw na baka ibenta sa ibang tao at masakit pa ay baka katayin ito. Nabigyan naman ng pagkakataon si Nanay Mary Jane na muling makita ang alaga sa bago nitong may-ari. Muling naging emosyonal siya nang masilayan muli ang alaga. Nakiusap din siya na matulungan siyang makolekta ang halaga ng pera upang maibalik sa kanya ang pinakamamahal niyang alaga.